Ayan mga kabilogs, good morning, good morning, good morning. Ayan, napaka-traffic. Monday, traffic day. Ayan guys, pag ganitong uh, Lunes na Lunes, sobrang traffic sa may uh, Batasan mga lodi, papuntang uh, Commonwealth. Grabe, bumper to bumper guys yung traffic. Sobrang daming motorsiklo, sobrang daming mga riders, at saka kailangan talaga guys pag maaga yung uh, duty mo, so agahan mo rin kasi para iwas traffic. Kasi halos mag uh, isang oras kalahati bago makapunta ng uh, galing uh, Sandigan papuntang uh, Ortigas mga lodi. Sobrang traffic mga guys, ano na nangyari? Diba? So ingat-ingat sa lahat ng mga riders. Shout out sa mga taga Quezon City mga lodi. Napaka-traffic. Ayan, uh, advance happy fiesta sa Somagongsong ngayong uh, twenty-seven, diba? twenty-six, twenty-seven. So fiesta dyan sa Somagongsong, Bulan, Sorsogon. Ayan, shout out sa lahat ng mga taga Somagongsong, Bulan, Sorsogon. Iringat-ingat tabi kayo dyan. Ayan mga lodi. Shout out sa lahat ng mga viewers natin. Diba? Chill uh, rides lang tayo mga lods. And uh, dito lang tayo magdaan uh, sa may uh, mga mabibilis na kasama nating riders. Diba? Ganun lang tayo ka-chill mag-drive. Grabe mga lodi, napakahaba talaga ng uh, traffic dito mga lods. Hanggang doon sa tunnel to mga lodi. Grabe, for the chill uh, driving lang tayo. Singit-singit lang tayo mga guys para mabilis tayo makapunta sa ating uh, pagdudutihan. Diba? So ganito yung araw-araw na bubunuin mo papunta sa iyong papasukan, gawa nung napaka-traffic talaga mga lods. Sobrang dami ng sasakyan. Kaya ang gagawin natin, discarding malupitan mga lods. Diba? Pag hindi kaya, huwag pilitin, huwag pumasok. Diba? Kasi masisira ang buhay mo pag uh, sinubukan mong ipasok kahit di na kasya. Diba? Kaya syempre, for the chill driving lang tayo mga kabilogs. So dito na tayo sa school mga lods. Nakikita mo naman, napakarami talagang papasok sa kanilang mga trabaho. Diba? Basta pag Monday, asahan mo, traffic day mga lodi. Kahit saan ka lumusot, ganon at ganon ang Bumper to bumper. Kahit ano, wala nang maanuhan yung mga motor. Kailangan talaga dumiskarte. Diba? Makita mo naman yung enforcer, wala, nilusutan na ni buddy. <laughs> Diba? Ganun tayo ka chill, uh, mag-rides, diba? Shout out sa mga enforcer ng uh, Quezon City mga lods. O, diba? So nakadiskarte tayo mga lodi. O, ganun lang tayo ka basic mag-drive uh, dito sa Quezon City mga lods. And uh, tuloy-tuloy lang ang ano natin dyan, takbuhan natin mga lodi. Kasi napakahaba, napakahaba ng traffic talaga. Kailangan magbaon ng isang sakong pasensya sa traffic mga guys. Diba? Kasi araw-araw to, pagpapasok ka na anong oras ka na makagising, wala na. Darating ka sa iyong dutyhan ay late. Sigurado, bawas na ang iyong sweldo mga guys. Kaya sa lahat ng mga empleyado dyan, salute sa inyo guys. Diba? So tuloy-tuloy lang. Makukuha mo rin ang iyong goal basta hindi ka tumigil mga lodi. Diba? Kahit anong hirap sa buhay, so huwag mong isipin guys. So magtrabaho ka lang kasi darating ang time, papanig din sa'yo ang taon. Diba? Kung ngayon wala pa, okay lang yan. Meron pang twenty twenty-six. Baka sa twenty twenty-six sa'yo na yung taon na yan. Diba? So ingat kayo lagi. Shout out sa lahat ng mga nag uh, like, nag-share ng ating mga videos. Diba? Yun lang naman sa mga kabilogs natin. Thank you and God bless. Pa-like and share and pa-follow mga lodi sa ating uh, Vilo Vlogs. Thank you and subscribes. Bye-bye po. Salamat.